R M N Network News.
Hindi tapos na tulay, hinihinalang inabandona ng contractor, inirereklamo sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. Radyoman na Prince Delasmarias, R M N Butuan.
Inireklamo ngayon ng mga residente sa Sitio Pirada, Barangay Del Pilar, Cabadbaran City ang isang hindi natapos na tulay dahil naniniwala ang mga nakatira malapit sa nasabing tulay na inabandona ng contractor ang kanilang trabaho. Binunyag ng mga residente sa nasabing lugar na mismo ang kanilang barangay captain ay hindi alam kung patapos na ang tulay o hindi. Batay sa tarpaulin na makikita sa tabi ng nasabing tulay, ang petsa ng pagkumpleto ay kasalukuyang Nobyembre singko ngayong taon. Ngunit ito ay inabandona o hindi na trabaho ng matagal na na panahon. Ang reklamo ng mga residente ngayon ay malakas ang agos ng tubig at bukod pa dito ay naaagnas na ang lupa sa gilid kaya nahirap ang dumaan ang mga residente. Habang napag-alaman din na ang Reros Construction Company ang kontraktor ng nasabing proyekto. Kasama mo sa R M N D X B C Butuan, Radyoman Prince Delasmarias, Tatak R M N.